Hindi ko naman akalain na Hindi ko rin inaasahan pa Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh, oh, oh my angel, angel baby angel My life. Na lang, lahat. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay may panibagong bisita si Miss Rachel at ito si Kapromdi Vlogs talagang sinadya niyang puntahan si Miss Rachel sa kanilang bahay nang sa ganon ay may abot ang t-shirt na galing pang Thailand. May nagpapabot din kasi na isang fan doon kay Miss Rachel. Talagang nung natanggap ito ni Miss Rachel, ay naging masaya ang dalaga. Sabi naman ni Kaprong Vlog ay kung pede itesting niya na ito nang malaman kung maganda siya tingnan dito o kung sakto lamang ang size. Talagang pumayag naman kagad si Miss Rachel at hitang kita na napakasaya ng dalaga. Grabe at napakasimple talaga nilangga Rachel sapagkat kahit sa simpleng bagay ay nagiging masaya na siya at talagang na-appreciate niya ang anumang bagay o gamit na binibigay ng kanyang mga supporters o mga tao na nagmamahal sa kanya. Oh my angel, angel baby, yeah. Yeah. Pagkatapos ng mga isukat ni Miss Rachel ang binigay sa kanya na galing pa sa Thailand ay talagang nagustuhan nito ni Miss Rachel pati na rin ng mga tao doon Soba din ang pansalamat ni Miss Rachel sabi nga ni Kaprom di Vlog ay bakit parang namamaya ta na daw ngayon si Miss Rachel Lee. Sabi naman ni Miss Rachel ay parang namamayat na nga daw siya sa mga bashers at mga tao na talagang nagpapasakit ng kanyang ulo. Kaya natawa naman si Miss Rachel. Oh my nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit lang, lahat. Grabe talaga at bagay na bagay nga kay Miss Rachel nice ang t-shirt na binigay sa kanya galing sa Thailand. Pagkatapos naman ito, hiningan ni Kaprom Vlog si Miss Rachel ng opinion o sa lobbying tungkol doon sa kasalukuyang issue na nagkaroon siya ng poser at scammer. Sabi naman ni Ms. Rachel talagang hanggang ngayon ay hindi doon siya makapaniwala sapagkat nasasaktan daw siya dahil may mga taong kumagawa ng ganong kalokohan bitbit ang kanyang pangalan. Oh Oh, baby yeah sabi nga ni Miss Rachel ay hanggang ngayon ay gulat pa rin daw siya sa nangyari sana nga daw ay hindi na ito maulit sapagkat hindi na daw muli nais maramdaman ng ganitong feeling niya talagang parang siya ang napapahiya at ginagamit sa kasamaan ang panggagaya ng kanyang mga pictures sa Facebook. Kaya sana nga ay hindi na nga maulit ang ganito mga insidente at panluloko sa kapwa gamit ang mukha at pangalan ni Miss Rachel. Medyo ay patay na. Ang small to. Ha? Sige daw, sige daw. Tano mo daw. Pwede mo bang pwede mo bang i-try dun sa loob tapos labas ka ulit? Sige ah, sige. <laughs> Kasi matagal na yan eh. Mag one year na yata. <laughs> yan, at dito rin po si nanay oh. Nay, salamat sa'yo. Lagi kita nakikita dito eh. Ano niyo po si Rachel? Apo. Apo mo po siya. Kapatid mo po si... Anak po tatay niya. Ay, anak mo po, po so si, si Ay, nan, anak mo pa rin po. Ah, oh, si Lolo. Nanay ni Trex. Ay, oh. Kasi nag-Teresa. Ah, mag, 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 mag po pala si, ano, saka si Triks, ah, okay, Yung natay ni Tricks, Ay, oh po. Salamat po na yan at nandito kay lagi. Lagi ko nakikita si nanay. Eh. No, na naisakto lang, ah. Nagpayat ka. Siguro yung kaya ka pumayat, alam ko bakit. Stress. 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 Tapos yung umiyak anong nakaraan. Stress sa mga basher at nangyayari. <laughs> <laughs> yan. Ang nagbigay niya si Mam Ma Marie Tapia. Ay, salamat po Mam Ma Marie Tapia. Sa Ayan, sa shout kami. out po sa inyo. kailan mo ba yan? Nakikita mo sa mas all the way from Bangkok Thailand. Nakikita ko po palagi si Ma'am sa mga live ko. Na-comment din po yan sa mga vlog ko. And salamat po Ma'am tap at Tapia. Ayun. Ito, sa, na, Ate Marie. Bali, ano. Sakto nga pala. Na... Di ba sabi mo kanina medium? Medium. bakit ano nangyari? Ayan. Baka si Peter nang Salamat po. Ayun, konting, konting message lang ano sa nangyaring fake account dun sa order mo kay ano. Marami. Nishock po ako po, nexpect na may taong gagamit ng pangalan at mukha ko. Oh. Tapos, sakto pa na dito dinala ni Ma'am kasi ako po talaga yung ano yung mukha. Mukha pati yung, pangalan. Yung pangalan. pangalan. Dito. Kompletong pangalan Makala ba yung nilagay? Ang po noong una, lang. Kasi sabi ko, first time ko to ah, hindi ko to alam. Ah, <laughs> itong dinala sa'yo, ibig sabihin nagulat ka. Ito yun ano? Si tapos pinakita po sa akin yung conversation eh, hindi na hindi naman po ako yun. Oo. Kaya yeah, sobra po nakita ko din po sa mukha ni mom na na shock ay na I'm po siya na disappointed. Grabe. O, no? Na dinidini. o kasi na, ano siya ay eh, parang natulala din na ano? <laughs> kaya sabi niya ganoon eh. Kaya pala sabi, kaya pala nagmadali lumabas. Tapos nagmadali rin bumalik. Opo. Para ipakita yung eh hindi ko po, po ako matandaan kasi hindi ko ako alam yun. Eh grabe yung mga nagiging fake account ano? O, ano? Kaya sana wag na nilang ulitin yun ano? Kasi kawawa naman yung talagang may pangalan, ano? Katulad ni Rachel, o, alam mo kung bakit ginagamit yung pangalan mo. Kasi alam nila na ikaw yung, kumbaga ano ka ngayon, eh, famous ka ngayon mga panahon na to eh. Kumbaga pag nagsabi ka, nag-message ka doon, isipin ng tao na totoo. Kaya yun ang ano nila. Sa mga nag-iisip ko na siguro po akala sa akin mapera. O, hindi po porkit sikat po ako, mapera po ako. Sa yeah. totoo lang po na hindi po ako mayaman, hindi po ako, porque nagsikat, mayaman agad. Kaya Kasi nga, eh. siguro po iniisip ng tao na ganito na, porque nag, uh, nag, naging sikat na mayaman na kung ano ang sinusot na, na damit. Yung mga sinusuot ko po na damit galing po yun sa mga sponsors. Sinusuot ko lang po kasi na-appreciate ko po kasi first time ko po ganun eh, bibigyan po ako ng uh, ganun. Kaya gusto ko po ipakita na ganito sinusuot ko po yung binibigay niyo. Proud po ako na galing po ito sa inyo. Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Rowell and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Bye!